May mga araw na parang wala nang saysay gumising, lahat ng problema sabay-sabay. Yung katawan mo, pagod na, pero mas pagod ang puso at isip mo. May mga taong iniwan ka, may pangarap na hindi natupad, at may mga dasal na parang walang kasagutan. Akala mo mag-isa ka, pero sa totoo, may isang Diyos na nakakakita sa bawat luha mo. Alam Niya na ubos ka na at handa Siyang ibalik ang lakas mo. Kung pakiramdam mo wala ka ng lakas, baka ito ang mensahe ng Diyos para sa iyo. Isaiah chapter 40 verse 31. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na tulad ng mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Panginoon, inaamin ko, pagod na pagod na ako. Ang bigat ng bawat araw, at minsan, hindi ko na alam kung kaya ko pa. Pero salamat dahil hindi Mo ako iniiwan. Salamat sa pangakong ibabalik Mo ang lakas ko kapag nagtitiwala ako sa iyo. Palitan Mo ang takot ko ng tapang, ang panghihina ko ng kalakasan, at ang kawalan ng pag-asa ko ng bagong pananampalataya. Tulungan Mo akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang sagot. Tulungan Mo akong maglakad sa liwanag Mo kahit madilim pa ang paligid. At sa oras na gusto ko nang sumuko, ipaalala Mo sa akin na may dahilan kung bakit ako humihinga pa. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang lakas ko, ang kalasag ko, at ang aking pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen.